Kanina, dalawang litro sa um, dalawang kutsarita or ten milliliters na V M P one hundred. Ito po, kaunti na lang yung natitira. Mamaya, magbibigay po ako ulit V M P pa rin para anti-stress po ito sa aming mga biik dahil maghahanap po ito ng kanilang nanay. Ayan na po sila. Ik-, uh, eksaktong thirty days po sila ngayon dahil pinanganak ito last, uh, May thirty-one. Ngayon po ay July one. Saktong thirty days po ito, one month. Ayan po, inom sila ng inom ng V M P one hundred. Anti-stress po yan sa kanila. At ang kanilang kinakain, walang iba kundi ang booster feeds po gawa ng Pigrolac. Ito po sila. Approximately na nasa ten kilos up na po ito. Kaya po bukas, i-update ko po kayo kapag nagpurga po kami gamit ang Pepe Dewormer.